Ginamit yun para depensahan ang institusyon. Ang institusyon na, in the words of Congressman Sandro Marcos, a threat was made on a member and a threat was made on the institution. By whom? Nung tinanong siya by whom, hindi niya masagot, pasahan sila.
<laughs>
Kaya nga ang sabi ko, ito ba eh, hindi alam ng Pangulo? Para mo gamitin ang anak ng Pangulo. Tapos nakawawa yung bata kasi hindi niya maintindihan. Sasabihin ko ba o hindi? I mean, di ba?
Uncle, si Uncle.
Oo, di ba? So at ngayon nakikita natin sa social media yung pagmano ni Sandro Marcos kay President Duterte. Kaya sabi ko, alam mo, dahil sa social media, madali mong ipukol, di ba ginawa niyo to? Ano ba kayo noon? So ako, ang tama yung sinabi mo, yung spin nandoon, maraming PR. I understand there's 15 million for social media offensive. I also understand there's a foreign consultant that was hired for that. So, ang akin, sige, mag-hire ka na mag-hire, pero hindi pa naman eleksyon. Ang eleksyon na gusto mong takbuhan ay 2028, unless gusto niyan tumakbo senador sa 2025. Pero, again, pupunta tayo doon. Ang best campaign is to really settle the economic problems of the people. Pag na-settle mo yan, ako, hindi ka gagastos ng dang-daang milyon para ka manalo. Kasi masaya ang tao.
Tama Po.
Saan tayo pumapasok sa gulo nila, di ba?
Tama po. Yeah, doon po sa anibersaryo ng Yolanda today, eh, wala yata siya sa picture, ano po?
Publiko, eh, iba
Eh, taga Leyte siya, si Speaker. Andun si Vice President.
Naandun ho.
Yata sila.
Naandun ho si Presidente, si Speaker, si Mayor ng Tacloban, at saka si SAP.
Si Alfred, oo.
Pero wala siya noong nangyari 10 years ago.
Correct. Correct.
Oo, wala si Speaker.
Siya doon.
Wala rin si Presidente noon 10 years ago.
Pero ngayon, nandyan siya.
Nandun siya.
<laughs> Sa 10th anniversary, oo.
Sa tingin ko kaya kinagalit ni Senator Marcos kasi si Senator Marcos nandun eh.
Oo nga. Oo.
So, makikita mo talaga na ano yun, ginagamit nyo lahat ng mga ganito for political expediency.
Pwede Oo, may papasok lang ako kasi nakausapin niyo si Imee bago pumunta sa iba, ha. May sinabi kasi siya, Miss Tequia, this is very strong, ha. Ang isang, <clears throat> ito ay tungkol sa Yolanda, pero yung speech niya ay parang minetaphor niya eh, di ba? Parang baga ni-relate niya. Ito ay tungkol sa pagdating kay Duterte. Alam naman natin kasi nagkakaroon na ng tira-tira, hindi ba? Ang sabi niya, ang isang anak na humarap sa napakaraming pananaksak sa likod ay hindi kailanman tatahimik sa mga pagtataksil at pambabastos sa taong gumalang sa aking ama.
Sa likod.
Noong pahintulutan niyang mahimlay ito sa libingan para sa kanya. Tapos sinabi nga niya dito na parang yon ay hindi niya pababayaan, ano, yung mga sumisira. Sabi niya, no, sa kami, ano, may loyalista kami dahil loyalista kami. Kaya sinabi nga niya, kahit anong mangyari, di ba, paninindigan daw niya yung kasi mga Duterte kahit mag-isa na lang siya because hindi daw niya kakalimutan. Okay. Ang point ko dito, no, nung sinabi niya yon, ako'y isang anak na hindi niya malilimutan ang ginawa sa kanyang ama, no, ng isang taong tinitira ngayon. Anak, ang presidente natin, anak nung sinasabi din niyang tinitira noon. So papaano sa tingin ninyo ngayon ito pumapasok ngayon o maapektuhan ang pagkapangulo ni President Bongbong Marcos na aside from cousin niya, yung sa speaker, anak niya si Sandro Marcos na medyo naipit, 'di ba? Na hindi, parang ganon. And then there's a sister. And then VP Sara's very close. And then GMA. Nasaan si PBBM? Kailangan ba niya, tingin niyo, magsalita? Kasi ngayon may haka ka, eh, baka ikaw na sa loob ni Romualdez, ka tinitira mga Duterte, hindi ba? O hindi rin niya alam na baka naman ikaw rin, eh, hindi mo alam, ikaw, in a way, ikaw rin pala tatamaan later on yan.
Yes, ma'am.
So, saan dapat pumasok? Being a strategist, political strategist, si PBBM dito?
Alam mo, ma'am, napakahirap. Una-una, parang lindol yung press statement ni Senator Marcos. Ay, ang sabi ko nga, siguro magpapahinga tayo Wednesday, wala na. Biglang ang aga-aga, lumabas yan.
Bumanat siya, no? Oo.
At saka talagang, kuwan, talagang reeking with parang yung soul, yung heart niya na bakit ginaganito, no?
Nilabas.
Sa tingin ko, hindi magsasalita ang ating Pangulo. Matagal nang hinihingi sa kanya magsalita eh. Matagal nang pwede niyang itigilin ito. Pero wala ka naririnig sa kanya.
Kasi parang rebuke ito eh, di ba? Parang, you know what I mean? Parang may pinaalala si Imee sa kanyang kapatid. No, not as a senator, not as a president.
Yes.
Yun yung kaibahan nito, oo.
At saka, ma'am, biro mong idinaan niya sa press statement na pwede mo namang kung tinatanaw ni Pangulong Marcos ang kanyang manang, ang kanyang pambansang ate, Dapat nakuha niya yun eh. Pero para umabot sa isang press statement na ganyan.
Nilabas, oo.
Oo, medyo kwa na yon.
Exactly.
May signaling na dun si Senator na hindi mo ba natatandaan ang tatay natin? Hindi mo ba natatandaan yung tinanggap na pagsasaksak sa likod nitong Pangulo na binabardagol nyo para sa tatay natin?
Yes.
So makikita, I guess makikita rin ng taong bayan ang pagkakaiba ng dalawa. Makikita mo kung sino yung talagang, sorry to say it, pero may balls.
Oo. Kasi 'di ba, do you think it also speaks about kultura, kaugalian ng mga Pilipino?
Who will stand?
Tayo kasi mga Pilipino mautang na loob, hindi ba? Ayaw na ayaw natin yung parang, ang kapal ng mukha pagkatapos mong tulungan. Ay, ayun, ayaw na ayaw natin yung parang biglang tumatalikod sa isang tao na dating tumulong sa'yo.
Yes.
So this statement kasi is na kuha yung ano eh, yung ating kaugalian bilang Pilipino, hindi ba? So malakas, may impact.
Kaya kapag inanalyze mo, sabi ko nga ho eh, pag ako'y nagturo uli, gagamitin ko yan pag-analyze ng political ano eh, ng yung sociology kasi makikita mo doon even political psychology, makikita mo yung sakit at the same time nagpapaalala dahil kapatid mo ako, panganay ako.
Oo. <laughs> Linya. Oo.
At nakikita mo doon, sa akin telling yung last lines eh, yung last paragraph, parang kahit na anong mangyari.
Kahit mag-isa na lang siya, paninindigan pa rin niya. So the loyalty, binanggit din niya, no?
Oo. So, oo.
Oo.
So doon na contrast niya ang Marcos.